ilang ko na. Ah! Ilanin ko na. And... Oh! Ay, so, ganito lang eh. Lang. Dali lang yan. Hahanapin nyo lang yung gitna nito. Okay? Pag nahanap mo. Uh, example, yan. Saan ang gitna niyan? Itusok mo lang yan. Uh. So, itusok mo. Itusok Oops. Itusok mo yung gitna, ah. Uh. Okay. So, ganyan. Tapos, tutusok mo yung gitna. Ayan. Pag hinila ko to, tapos sumabit, automatic, meron ka kaagad 300. Okay. Ganun lang siya kadali, ah. Tignan mo, perong mabuti. Okay? Marinaw. Pag sumabit, pag sumabit. Pag sumabit. Pero pag hindi yan sumabit, example, dyan mo nakuha, tapos gumanyan, ibig sabihin, wala kang 300. Okay? Tignan mo mabuti, ah. Yes. Para sa 300 pesos. Okay, so...

ah, oh, ang mabuti ah, Oh. dyan, Vincent. dyan. Oh, oh. <laughs> Lumalabas, lumalabas. Yes. Oh. Oh. ayan, nakakaan ko lang. Oh. dyan, <laughs> Vincent. Uh, sigurado ka <laughs> na ha? Ay, mong. Ay, doon ang Parang sa 300. Tinamabuti. <laughs> <dinu> Tinamabuti. <laughs> <dinu> Tinamabuti. <laughs>

Sige, awag. Oh. Ah, sige na. Ah. Ah, sige, na. Uh, okay. to, ah, sige na, na dyan. Ah. Sige na, na dyan. Ay, sige na dyan. Sige Okay, hilahin ko na. And. Ah. Go. Ko oh, ano hilain ko doon? Oh. Masarap ka rin. Ah, sige, isa pa. Isa pa. Go. Sige. Isa pa. Ah, yes. sige, tingnan natin. Sige, tingnan nga natin. Tingnan nga natin. Oh. Depende pa lang kuyon. Ah, sige, isa pa. Ah, oh, isa pa. Basta ah, kami ah. Kami ah, sige, ah. ikaw maghihila, ako magtutusok. Ah. Ah. Hindi, ah. ikaw Kami maghihila. Ba't ah. ikaw maghihila? Eh, ako nagpapala dito. Ah. <laughs> <laughs> oh. Ayan. Ah, ah. saan? Sa auto, japang dapang to. Hilain ko lang naman. Ah. Basta, ano bang masama doon? ito hawakan mo. <laughs> <laughs> ito lang hawakan mo. Ah, alin dyan? <laughs> mo. Ah. Ate ah, si sige, ilain ko. Ilain ko, ilain ko. Ilain ko, ko, ko. Oh, oh! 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 ko, Oh, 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 bagaimana? Oh, Oh, bakit bakit ah kayo kayo